Your denim jacket. Pero parang kung pang night, parang mas cute yung mas dressy jacket.
Sa behind the scene ng vlog ni Janine Gutierrez, unang ipinakita at sinusukat niya ang kanyang iba't ibang style ng jacket.
From me, and let me know what other fashion videos you guys want to see in the future. I hope you had fun, and thanks for watching, guys. See you next time. Bye!
Next naman niya ipinakita ang mga magagandang long dress, pero ang cute ng reaksyon ni Janine nang natawa ito dahil medyo nahiya siya.
And today I'm sharing with you my capsule wardrobe. So, <laughs> nahiya na ako.
Sige lang, slow rolling.
Nagkaroon naman ng vlog collaboration ang mag-inang Lotlot de Leon at Janine Gutierrez sa cooking at talagang parehong napakaganda ng dalawa.
Hi guys! Back by popular demand on the vlog, Mother! Yay!
Naimbitahan naman si Janine Gutierrez na mag-guest sa isang noontime show ang Eat Bulaga at para maipromote na rin ang kanyang teleseryeng Lavender Fields.
Siguro Siargao, kasi mahilig talaga ako sa beach.
Kitang-kita ang saya sa mukha ni Janine sa guesting niya sa naturang programa dahil ramdam niya ang mainit na pag-welcome sa kanya ng mga host ng Eat Bulaga.
Sa sobrang ganda, Ryan, parang hindi totoo, no? Parang aparisyon si Janine.
Mas maganda ka pa rin.
At sumalang din si Janine sa isa sa mga game show ng Eat Bulaga at nagkaroon sila ng group picture kasama ang mga Eat Bulaga Angels.
Makukuha na ba ni Love ang loob ni Iris?
Tita, thank you po sa energy.
Naimbitahan din si Janine Gutierrez sa isang morning show ng isang TV network, ang Good Morning Kapatid, kung saan isa si Dimples Romana sa mga host nito.
Nagbabalik po ang Good Morning, Kapatid! Kaabang-abang bawat eksena sa action revenge drama na Lavender Fields.
At nanalo ang Team Janine sa laro na ginawa nila sa naturang morning show. Tuwang-tuwa naman si Janine at ang mga kasama niya.
Multi-talented actress Janine Gutierrez.